Magandang mga kumaring, mga batang-bata.
Ay, lintik na. Naka-record na naman. Hi.
Woo! Ayan o, ayan si Marve, ang bahay niya, napakaganda, hara.
Hello.
Siyempre ako yung pinaka mataba. <laughs>
<laughs> Mare, ano, magkano nang kinikita mo dyan sa ano mo?
Tawa na. Madami na, kaya nga nananaba na ako. <laughs>
Marami ng pambili eh.
Marami ka ng ano?
Marami ng pambili.
Hayop na yan.
Oh! Uy, grabe ko naman. Ito lagi nakaposing talaga. Oh, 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 oh. Ayan po ay for sale. Hanggang ngayon for sale.
Hayop na ito, binebenta mo na ako ng TikTok.
<laughs> Hi guys! Hi mga kalodi! Andito ako sa aking kumare. Kagandahan ng kanyang house. Yan, nakikilunch tayo today. My God, ang sarap ng kanyang food. Oh, nananaba na ako. Ang dami ko ng ano, bilbil sa leeg. Chinta!
Budin yan, Mare. Dala ko yan.
<laughs> Budin ba to? Wow.
Hindi mo na nakilala yung
Wow. Tapos meron pa po kaming alimasag. Ano ba to?
Ano, alimasag ata yan.
Oh. Pulutan, tira.
Ano, Mare?
Pulutan to, tira mo to?
Ay, ako ko dyan ah. <laughs>
<laughs> Okay. Pulutan. Gaganda naman eh. Maring malit, oh.
Nagtaba ko na nga, lintik na yan.
Ano ba ang iiwanan?
Sa kanin.
Magbapak na ako, Mare.
Ha?
Ito ba ko?
Ayan. Oo, sige, sige. Oo. Ang ating, yan.
Ano ba yan?
Nilaga. Kasi nga sana nga ay magbibihon nga ako. Ay,
Oo, ay, nasa na. Salamat po, pare.
Nasaan, Marian, yung ano? Pang ano? Ito na lang.
Kasi, napaka-sweet naman, oh. May naghahain pa sa akin.
Mare, okay na ba yung kanin mo?
Oh, grabe naman ito,
<laughs>
grabe makahain.
balasubas talaga. <laughs>
Oh, okay na.
Oh, dali, dali, dali.
Dapat ka naman kayo. Paano tataas ang kuryente mo ginagamit?
<laughs>
Wow! Sana all! <laughs>
Ala, picture kayo.
Abay, syempre sasama ka rin naman.
Oh, dali, umupo ka din. Oh.
Hindi na, kayo.
Ay, ang pangit.
Pwede na yan.
Nakakayamot. Gusto lang akong gumanda.
Kain mo lang, maghahanap ka na ng lalaki.
<laughs> Hayop na matanda ito. Salamat sa sabon, Mare, ha.
Welcome, welcome!
Wala ba, hindi ba?
Welcome, welcome!
Iisa lang talaga yung bigay mo sa akin.
Alin? Ay, <laughs> tagal-tagal ko nang umuwi. Siya ay makosa, tagal-tagal mong magkita tiyata tayo.
Kung kami magkasama ni Marian eh. Ano Marian?
Ayan. Beauty soap. Ay, Mare, gaganda pa kaya ako din sa sabon mo.
Lalo kang gaganda dyan.
Magiging Japanese ka.
Hmm?
Hoy, di ba, Mare, ano? Totoo ba yung mga, ano daw, yung capsule-capsule sa Japan? Yung ano, maganda, yung take?
Hindi ko alam. Di naman ako nagtitake ng ganun eh. Ay, organic na organic lang.
Wow!
Alam mo naman, beauty natin. Normal na normal lang. Ikaw ba? Retokada?
Wala nga.
Ano bang niretokada sa'yo? Mata, ilong, bibig.
Dede.
Oo, yan, niretokada. Diyos ko. Pakaliit-liit nga.
Ay, dalawa lang ang dinagdag dito. 32 lang yung sobra ko. 34 na ngayon.
Bar yung, di ba may maliit tayo doon na stall, kuweba, doon tayo natutulog.
Oo, yung kuweba.
Kami dalawa nagkukutuhan minsan. O kaya doon mismo sa ano, sa area natin nakatindig o nakaupo. Mahilig siya, ano siya?
Magkuti-kuti.
Hindi mahilig siya magaganon.
Kaya nga, magkuti na nga ng buhok.
Oo, yung...
Si Ate Susan, ang dami ko nabunot Mariang kanina.
Ayan, oh, namiss ko tuloy siya.
Sa kakaintay dito. Oh.
Naubos na yung buhok ni Maring Susan. Hindi pa dadating.
Oh, ayan ang aking jowa. Ang taba ko talaga. Ano, ganun. Grabe.
Di ko naman ganyan.
Kaya nga, nung tayo nagkita nang dumating din, hindi ka na magayaan. Abay, napasarap ang kain mo dito sa Pinas.
Okay lang yun. Lahat ay kinakain. Hindi ko nakikita masyado rin yan pag ano. Pero makita ko na.
Ayan, ah, grabe, may highlight ka, Maring. Eh, Diyos ko po. Ano yan?
Highlight na white.
Highlight. Yan oh, ang ganda oh. Meron ka pa dito sa unahan. Look. Yan oh. Ito, meron ka pa rin pala dito oh. Yan.
Hindi ko nga yun ay natanggal.
Tapos iwas
Ibibidyo pa matanda eh.
daw sa stress.
Eh baka kasi kung hindi na puti yung binubunot mo dyan, kachichismis nyo.
Oh, grabe naman. Hindi man malabo ang mata ko.
Ba't ba ang hilig mong mag-ano?
Tagilid nga.
Ba't ang hilig mong magkutkot ng ulo?
Ba't may peklat ka dyan sa tuhod mo? Nagsaan ka nagsuot?
Nung maliit pa ako niyan. Masyado akong masipag.
Yun?
Ako'y nalaglag sa hagdanan. Yung, di ba mataas yung aming hagdan? Nagdadala ako ng tiklupin sa lola ko. Pagbaba ko na yung baitang ay napasama yung, napamali yung hakbang ko.
Wow!
Nalaglag ako. Tapos sa baba mayroong nakausling ang tawag dito?
Sana yung aking Ay ko na sa aking buto.
Yero. Yun, nabaak siya.
Oh no!
Kailangan talaga may report. Ganun talaga yun.
Huwag ka na magpaganda at naka-video lang yun.
Titirahin ka sana, ano?
Ba, iwan ko sa'yo. Ikaw naman ang mahilig mangulikot ng ano, buhok.
Hoy. Ah, nakakonect ka na? Sanrio lang.
May Sanrio ka.
Hindi siya Sanrio, lasting talaga.
O, lastik.
<laughs> Mga galing sa gulay. <laughs> Yung lastik ko talaga. Yung lastik ko talaga.
Kung alam ko lang, nagdala ako ng ano, ng mga Sanrio, ang dami sa bahay.
Gawa ng anak mo.
Ba't yung buhok mo, di mo ginaganyan?
Ay, ako'y panglahatan. Hindi ko kaya ng ganito sa ganito. Hindi pwede.
Ah. Alin?
Marian, papuyod nga ni Riay.
Pambo.
Papuyod nga, o,
Ay.
<laughs> Rubber talaga.
para, ayan.
Ayun, akin na yung clam.
Rubber talaga siya.
O, ayan ang mga nagkukuto-kuto. <laughs>
Walang magawa.
Ay, Mimoto. Wala magawa sa buhay. Pag natural na makita yung aking paltak-paltak ng mukha, ah, hayop.
Ito naman pala ang dami ah. Ang daming lastiko ah.
Ah, yung nag-aano na siya, ano, nagdadat na, naedad na talaga tayo. <laughs>
Butik.
Huy, dati hindi naman ako ganyan, be.
Buti ka nga.
Di ba ano?
Oo.
Wala naman akong ganyan dati, ah. Na may paltak-paltak.
Buti nga't paltak-paltak lang sa iyo.
Yung parang nagkaroon na ka ng pekas na maliliit pero paltak.
Hindi tulad nung akin.
Maganda pa rin naman kayo ah.
Maganda, matanda na.
Tanda na. 40 na ko nga na Marian, ano?
40. 43 na ako, abi.
Ngayong ano, April ano?
Ngayon, ay, bubo ko.
Matanda birthday niya.
Ito 44.
Ha?
Uy, grabe, pa 44 pa lang ako sa September ha.
Kaya nga. Pareho lang tayo ah. Si Marian ay April 1, ako April 2.
Ano man?
Kasunuran ba tayo talaga?
44 ka na, ano matanda?
Oo.
Hindi, nalilimutan ko ba?
Magkasunod tayo. 1981 ka ba?
Oo.
80, ikaw, ano Mare?
80.
Mas matanda pala siya sa isang taon sa akin.
Matanda ka sa buwan sa akin.
Ako'y ano?
Uy, ilang taon kaya tayo, ano, ng edad natin?
Ako'y 1980.
Kaya nga ano tayo, ano.
Kaya nga.
Ilan taon kaya tayo?
Pag matanda na kaya tayo, ay magkikita-kita pa tayo. <laughs>
Oo,
Ay, nandito ako sa Lucena. Bakit baga?
magkukutuhan tayo. Ay, ako'y nandun lang din sa ano, sa area ko.
May bahay naman si Mare doon sa ano. Eh di, ikaw ang di namin alam kung saan namin makikita.
Itong hindi natin alam. Pumunta ba siya ng Amerika?
Grabe. Dito lang din ako sa Pinas.
Hindi natin alam. Ito kasi mayaman eh.
Hayop.
Paiba-iba.
Mayaman ka dyan.
No permanent address.
<laughs>
<laughs> NPA pa.
Complicated.
<laughs> No permanent address.
Ang hirap.
Complicated na.
Sana pagdating ng panahon na hindi na siya komplikado.
Oo nga. Naku. Mas masarap yung wala kang kakain.
Kami kasi wala na eh. Wala na kaming choice.
Oh? Tignan mo yung buhok ko, oh.
<laughs> Wala na kaming choice.
Oh, wala na. <laughs> Hindi na pwede magbago. <laughs> Iyon na yun. <laughs> Iyon na yun eh. Wala ka nang magagawa. <laughs>
Sabi ganun eh.
Ah, wala eh. Ba't ka sumumpa-sumpa pa eh? Hindi mo naman pala kayang panindigan, eh di. Dapat di ka na nagpakasal pag gano'n.
May hugot na yun.
Ayan oh.
Nasa iyo pa ba yung number nun?
Oo ah. Tawagan mo ako.
I-forward mo nga sa akin.
Nong, nandito si Maring Mel.
Ang tamis.
Aray ko.
Ito na po yung highlight, oh.
Mukhang highlights kayo lagyan ng highlights.
Uy, ano yan? Para saan yan?
Yung ganun ah.
May tissue ka ba, Mare?
Mataba nga yung ano.
Ay, wala na pala.
Meron pa! Ayan pa! Nandiyan pa! May isa.
Kuha ka ba?
Pwede din. Ilalagay ko sa table. Ano, sa paso ba?
May isa pa rin ah.
Sa paso ba yun o ano?
May tissue ka.
Oo.
Para hindi, yung tissue, pabasa-basain.
Oo.
Ang dami. Oh.
Uy, kuha eh. Oh, may alataris, oh. Ayun, oh, hinog.
Oh, ito Mari, gusto mo kainin mo? Ito. Nga nga. Nga nga.
Ayoko.
Ito ba ang motor mo?
Sarap nga eh. Yes.
Bye-bye.
Bye-bye.
Gusto mo yung... Pupunta ako doon.
Pare, salamat ha sa ulitin.
Abay, ano naman?
Oh, salamat. Nangunguna na po ang kaseksihan.
Oh, may bayabas ka pala dito.
Mga pine tree. Akaw. May pinalibot dito pine tree ay.
Ito yung sa inyo. Ay, pwede mo
Wait muna. Ha?
Ito, pwedeng ganunin din sa inyo, ano, Marian?
Oo, pwede. Yes, mga
Na mga kalodi.